Ah, paano ba yan? 150. Umabot na ng 50k react yung ano natin, video natin. Lalabanan mo na ako 1v1, Yuson to Yuson. Paano ba kami hindi? Takot ata, pre. Takot! Takot, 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 takot.
Gi, labanan mo, labanan mo, labanan mo, labanan mo, labanan mo, laban.
Uy, bakit nandito ka, coach?
Ah, bakit?
Coach!
Bodyguard ko na yan, 150.
Oh. Coach!
Distansya, amigo!
Yo!
Salute! Hey!
Off-cam, nagsa umiiyak tayo kasi lagi tayo naapi na wag ka magsalita, wag ka magsalita.
Huwag ka na magdrama, 150.
Di ba? Tapos ngayon sasama ka dyan, dahil saan? Sa pera? Grabe ka naman, coach. Pinagpalit mo yung pagkakaibigan natin dyan. Sige, lalabanan kita.
Oh.
Pero pag tinalo kita, ibabalik mo sa akin yan si Coach Chuck.
Sige!
Pati yung buong sahod niya. Tsaka gusto ko naka-live to para walang daya. O sige, Bahala Tsaka magla-live ako sa kick.com, hindi sa Facebook ha.
Oh, sige, ilaw, naka-live.
Ano yun?
Pag umabot, pag umabot yung followers ko ng 20k followers lang, kahit 20k followers lang sa Kick,
Okay, ko bago yun.
Dapat may followers followers pa.
eh, para labanan kita.
Wag na!
Para mapanood nila, maraming tao makapanood kung paano kita durugin.
Oh, ano?
Maduro ka ba?
Oh, ano?
Idudurugin eh.
Aga-aga nakatambay sila boy, oh. Hinahanap na naman ni ate. Sa akin chinachat eh. Akala nakatambay dito sa kwarto ko. Sob! Sob! Ba't diyan ka naman sa init na nanonood ng Viva Max? Ano yan?
Hindi ako nagbibaba Max, nagmo-Mobile Legends ako. Baliw to.
Wah! Nagpapalakas mag-ML. Bakit? Mag-grind ka na, Sob? Mag-grind ka ulit?
Hindi.
Ano gagawin mo? Ba't na iba nag-ML ka ulit? Ay! Pusang ina, Sob! Baka mag stream ka na ulit. Hoy! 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 Yung ngiti mo! Magla-live ka na ulit, Sob! Uy, ano nga, Sob?
Huwag kang ano.
Sob! Ano? Magla-live ka mo?
Nagpa-practice nga ako eh.
Magla-live ka ulit ng ML. Umamin ka. Oo, hindi.
Oo na.
Eh, ah! <laughs> Sobrang solid, Sob. I- ikaw yung mga isang pinapanood ko. Ikaw talaga yung pinapanood ko dati. Ha? Ikaw lang pinapanood ko. Eh.
Hindi, di na ako magaling eh. Eh no, paano kapag ano?
Yung ano, Sob?
Mag, ayun o, mag, oh.
Wala, panis yan sa Yushun mo, tsaka yung Moskov mo, Sob. Ikaw ang Moskov King, tsaka Yushun King.
Hindi, magba, magba, magbabalik streaming na tayo, pero hindi sa Facebook.
Matik yan. Oh. Eh, saan?
Eh kasi madalas nakikita ko yung mga tao sa kick.com.
Oh. Kick.com? Saan yun?
Oo, so doon ako mag doon ako magla-live pala.
Ano yun?
Pero magpa-practice muna ako.
Oh.
Baka mamaya mapahiya ako, di ba? <laughs> So, kick.com.
Ano yung so, bagong ano, bagong streaming parang Facebook?
Oh, bagong streaming.
Parang para Facebook lang din yun.
Yung link nasa comment section, i-follow niyo ako para mag
Iyan, oh.
Ah, paano ba yan? 150. Umabot na ng 50k react yung ano natin, video natin. Lalabanan mo na ako 1v1, Yuson to Yuson.
Hindi, nagpa-practice pa nga ako eh.
Ulo.
Huwag ka na mag-practice! Tatalunin din naman kita eh. Ano? Sakto, Jay, di ba nag-grind tayo kagabi?
Oo.
Umabot tayo ng epic.
Yun!
Epic.
Ah, epic na rin to ah.
Epic tayo, G!
Ano, 150?
Ano ba?
Lalabanan mo ba kami? Hindi. Takot ata, pre. Takot! Takot, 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 takot.
Gi, labanan mo, labanan mo, labanan mo, labanan mo, labanan mo, laban.
Gi, labanan mo.
Uy, bakit nandito ka, coach? Uy, bakit nandito ka?
O bakit?
Coach!
Bodyguard ko na yan, 150.
Oo. Coach!
Distansya, amigo!
Yo!
Salute!
Yeah!
Hey!
Bagong guard!
Ano pag ganun, ganun.
Coach!
Paano ginagawa mo, coach?
Dati gabi-gabi umiiyak tayo sa mga yan, lalo na kapag nagiinuman tayo dun sa kwarto ah. Off-cam, nagsa- u- umiiyak tayo kasi lagi tayo inaapi na mag- huwag ka magsalita, huwag ka magsalita.
Huwag ka na magdrama, 150.
Di ba? Tapos ngayon sasama ka dyan, dahil saan? Sa pera? Grabe ka naman, coach. Pinagpalit mo yung pagkakaibigan natin dyan.
Huwag ka na magdrama, 150. Ako na pinakamalakas rito.
Ang drama niya.
Ako pinakamayaman, pinakasikat pa.
Ano na?
Kaya sa akin na yan ngayon, oh. Si Coach, bago kong bodyguard ngayon yan.
Grabe ka, coach.
Gi, Sob, labanan mo yan. Labanan mo na yan sa ML.
Tara, pasok na nga ako.
Ano na?
Wala mo na!
Ano?
Labanan mo na, Sob.
Takot ka ba?
Labanan mo kasi.
Ano ba yun?
1v1, Yuson to Yuson!
Yun.
Emil! Oh.
Labanan mo, Sob.
Ba?
Takot!
Oh.
Takot pala siya, G.
Wala takot sa'yo.
Wala. Wala, wala, Alam mo, G, di talaga manalo sa akin yan, G.
Malakas mo kasi.
Kahit ilang taong mag-practice yan. Ako, isang, ako isang linggo lang mag-practice.
Sob, di ba magla-live ka, Sob? Doon mo labanan yan sa live mo.
Tatalunin ko yan.
Labanan mo sa live mo yan.
Pare, paano kung matalo ako?
Hindi yan. Putik yan.
Matatalo ko talaga.
Ba't... Di, Sob, ikaw nga idol ko eh. Tapos matatalo ka niyan.
Sige, lalabanan kita.
Oh. Sige, labanan mo, Sob.
Pero pag tinalo kita, ibabalik mo sa akin yan si Coach Chuck.
Sige.
Pati yung buong sahod niya.
Oh, ano?
O ano? O ano?
Sige, deal.
O ano?
Oh, ibibigay mo ng buo.
Tsaka, gusto ko naka-live to. Para walang daya. O sige,
Mati, mati.
Oh, sige, oh, naka-live. Oh, naka-live.
Mapahiya. Sige, gusto mo pa naka-live? King ina mo ka. Sige, papayayin kita sa mga followers mong palamunin. Sige.
Tsaka magla-live ako sa kick.com, hindi sa Facebook ha.
Ano yun?
Pag umabot, pag umabot yung followers ko ng 20k followers lang, kahit 20k followers lang sa Kick,
Okay, oh, bago yun.
Dapat may followers followers pa.
eh, para labanan kita.
Wag na!
Para mapanood nila, maraming tao makapanood kung paano kita durugin.
Oh,
Madurog ka ba?
Asan?
ano?
Siya yung dudurugin eh.
Oh, ano?
Siya kayo madudurog eh.
Tara na. Tara na. Baliw yan eh.